Isa lang masasabi ko, pakiramdam ko po ngayon, ibang klase, hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam na ganito karami ang nagmamahal sa iyo. Hindi lang dito sa Pandacan, sa Tondo, Sampaloc, Santa Ana, Quiapo, San Andres, kahit saan ako lumapag, kita yan ng mga kababayan ko sa lahat ng Facebook Live ko. Walang edit to. Gusto ko makita ng Maynila, makita ng buong bansa, sino ba talaga ang mahal ng Manileño? At sa bawat lapag ko, sa tingin ko, maipakita na namin sino talaga ang gusto nilang mamuno sa Manila.
Mayor S B, ano ang pakiramdam ninyo sa endorsement sa inyo ng candidacy?
Ah, ako naman ano, yes lang. Ako naman, ah, ako nirerespeto ko po lahat ng uh, opinion or pagpili ng uh, iba't ibang sektor sa Maynila, iba't ibang mga grupo. Pero nagpapasalamat po ako sa lahat ng sektor na sumusuporta sa akin. Dito ho sa One Pandacan, maraming salamat. Sa grupo ng mga TODA, sa grupo ng mga jeepney drivers, at lalo-lalo na yung mga vendors sa kakampi ko, maraming salamat. Gusto ko rin pasalamatan lahat ng mga kapatid ko namamanata sa mga naitim na Nazareno. Lahat ng mga mamamasa, maraming salamat sa inyong suporta. Yung mga kapatid ko po sa Hijos del Nazareno, Basilica, at sa lahat ng balangay, libo-libo ho yan. Gusto ko kayong pasalamatan. Salamat sa paniniwala at sa tiwala sa laban na to. Sabi ko nga eh, wala naman ako ibang gagawin. Puro kabutihan at pagtulong. Puro serbisyo, diretso sa tao. Katulad ng ginagawang serbisyo ng mga kapatid ko, ng mga deboto ng Nazareno. Sama-sama namin gagawin ito at sama-sama namin ipapanalo ang laban.
Yes, Mayor. Ako po si Morley Alinio. Ayan. Para sa mga taga-Pandacan, medyo matapang ang aking question. Makinig kayo. Mayor, sa gitna ng laban, sa gitna ng pakikipagpilian, tapos na ang laban. Ilang araw at oras na lang. Question, ano ang mensahe po ninyo diretsahan kay dating uh, Mayor Isko Moreno at kay Honey Lacuna? <laughs>
Ah, magandang mensahe na lang siguro sasabihin ko para sa kanila. Siguro, salamat dahil sa kanila, nandito po ako. Salamat dahil sa mga ginawa nila, nagising yung mga taong bayan. Salamat at uh, siguro ito na yung ginusto ng Diyos. Mangyari, alam mo yung mga bagay nangyayari wala sa plano. Wala akong plano mag-mayor. Pero salamat dahil uh, pati ako nagising sa katotohanan, nagising sa pangangailangan, at nagising na kailangan na po ng tunay na pagbabago dito sa Maynila. Salamat sa kanila. Alam ko na ano yung mga hindi dapat gawin at ano dapat yung gagawin ko para sa yun lang po.
Mayor, Mayor, ha, alam mo na sinabi, Mayor, Mayor, okay? Bago pa man magkampanya ay marami ka na nagawa para sa Maynila. At marami ka na nasabi wala kang boses, wala kang tulog. Ano pa sa tingin mo ang hindi mo pa nagawa bago matapos ang kampanya nito? Meron ka pa bang naisip na hindi mo nagawa?
Siguro po, yung hindi ko napuntahan ng iba kong kababayan, eight hundred ninety-six po kasi yung barangay. Mag-isa lang po ako. Pinilit ko po puntahan kayo isa-isa sa bawat barangay ninyo. Mensahe ko po doon sa mga kababayan ko, hindi ko napuntahan. Huwag po kayong magtampo na hindi ko po kayo napuntahan. Binigay ko po lahat. Hindi na ako halos natulog. Binigay ko na yung buhay ko, yung kapalaran ko sa inyo. Gusto ko lang naman iparamdam sa inyo yung sinserong malasakit ko. Huwag niyo po akong husgahan kung hindi ako nakapunta dyan sa mga iskinita o barangay ninyo. Pero binigay ko po lahat, maipakita lang na tunay at sinsero yung malasakit ko. Gusto ko lang dalhin yung pagbabago at tulong na inaasam ninyo. Sabi ko nga po, bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. Kung nabigyan niyo na po yung mga dati at hindi na kayo satisfied, paisa lang, ipapakita ko posible po lahat ng mga nagawa ko. Wala akong pinangako. Wala akong pinangako na hindi ko pa nagagawa. Karamihan dito nagawa ko na. Pag nanalo ko, mas dodoble, mas titriple, at mas palalawigin ko lang para sa mga kababayan ko.
V P, um, Yeah, Mayor.
Yes? Yes!
Ah, Mayor, kanina tinanong ka, anong hindi mo malilimutan sa kampanya, ah, campaign na to, no? Ah, alam mo, Mayor, kasi sinamahan ka namin, sige na, last year pa, oo nga, hindi pa talaga campaign period, sumasama kami sa'yo.
Kasama ka namin.
Nakita namin kung gaano ka pagkaguluhan, gaano kayakapin, mahalin. Feeling ko kami, mamimiss namin yung nakikita namin yung pagmamahal ng buong Manila sa'yo. So, yeah, at parang ngayon pa lang gusto ka namin i-congratulate, Mayor, yeah, Mayor. Ah, kitang-kita kasi yung pagmamahal sa'yo. Grabe, ah, lumalakad ka talaga, dinudumog ka, niyayakap ka. Yung iba may mga dala pang pagkain. Ang bongga talaga, ikaw yung mayor ng mga Manileño.